Good morning. Ito, tapos na mag-breakfast yung isa dito. Nagbe-breakfast yung isang yun sa kwarto. Buti na lang nagpalagay ako ng maliit na mini bar sa loob ng kwarto. Tapos, ayan. Wala pa akong gamit, guys. Wala pa akong aircon. Hindi pa ako nakapagpakabit ng aircon. Hindi pa rin ako nakapaglagay ng TV. Wala pa rin akong TV. Tapos, ayan, marami pa rin kulang-kulang. So, yan yung bed. Yung banyo ay naroon. Towel. May tao sa loob. <laughs> Tapos, meron ako ditong maliit na sala. Pero may dadating akong sofa. Dito ko ilalagay. Yan ay, yung center table na yan ay nasa labas. Kinakamot kasi ng pusa yung mga ano eh. Kaya nilagay ko muna dyan. Tapos yung iba ay nasa taas. Ito yung kwan. Ito yung kabuuan ng aking kwarto. Ayan, napakataas ng cabinet at saka, ewan, pangit yung pagkagawa. Tapos yung minibar ko, pinutulan ko yan na pahaba. <laughs> Pagdating ko ay mahaba yung kaya pinutulan ko yan. Ayan yung kaputol. Mahirap magpagawa ng bahay pag wala ka, guys, sa bahay. Ayan. Ito yung sala. So, yan yung canopy ko na pinaghiwa-hiwalay ko. Pero may dadating akong canopy. Galing France. Kaya lalagay ko sa ano, kwarto kasi leather yun eh. Dahil kakamutin ng mga pusa. Habang wala ako, ilalagay ko muna sa kwarto ko. Ayan. So, yan ang ano. Ito yung sala ko. Tapos yung kitchen ay narito. Ayan, may washing machine ako. Yung galing France, hindi ko nagagamit. Nagamit ko yung local. Bumili ako ng maliit na table, pero pansamantala lang yan. Hindi talaga yan yung table ko. So, ayan. At may sinampay pa ako. Hindi ko pa nilalabas. Ayan, guys. So, dito ay istakan ng mga ano. Ayan. Hindi ako ni-stock. Bakit ayaw magbukas? Ganyan lang ba siya? Oo, nakapaharang. Ayaw magbukas. So guys, hindi ko alam bakit ito ay ayaw mag-open ng todo. So ito naman isa ay nabubuksan ng maayos. Ayan. Ayan ang mga laman ng <laughs> cabinet. So ayan.
Itong design ng hagdan ko ay kunwari may carpet. Ayan, ako lang ang nag-ano niya ng design na yan. Idea ko lang yan. Ayan guys. Ito wala pa itong handle. Kailangan pang mapalagyan ng handle. Kahoy ang handle dapat nito eh. Kaya may butas siya oh. Hindi ko pa napapagawan. Marami pang ano guys. Marami pa akong kulang. Yung problema ko dito, dahil high ceiling, yung mga alikabok, yung mga lawa-lawa, hindi ko maabot. Ayan oh. Yung dami ng lawa-lawa. Tsaka yan. So, kailangan ko magpagawa ng mahabang kuwan para ayan, daming lawa-lawa. Kaya yan ang gagawin ko sa isang araw. Ayan. Kulang pa rin ako ng mga ilaw guys. So, ayan, may nakalawit pang wire. Hindi pa ako nakabili ng mga kulang na ilaw. Dito kulang din ng isa pang chandelier. Ang dami pang kulang. So, ayan ay kulang pa rin. Kulang pa rin ang ilaw. Ito ang banyo na to, hindi ko pa rin napapatapos. Bali, ito yung banyo ng taas. Malaki din yan. Ayan, hindi ko pa rin napapagawa. Tapos ito yung guest room. Dito ako natulog kagabi. <laughs> Kasi ma-presko kasi dito sa gabi. Basta bukas lahat yung bintana. So, yung kapitbahay ko ay si ate. Binuksan ko yung kurtina. So, kahapon nag-ayos ako. Ito ay, awan, nabutas yung ano, oh, yung kisame ko nung pinagawa ko tong cabinet. Puno na rin yung cabinet na yan. Puro damit ko. Ayan, puno na yan. Hanggang taas, mga kortina, yung iba yung mga kortinang malalaki. Ayan, puno. Kasi yung kwarto ko sa baba, medyo nag-ano siya, nag-aamoy humid pag matagal ng pagbalik ko. 1 year kasi ako mawala, eh pagbalik ko maano na siya, amoy amag. Pero sabi ko naman sa kapatid ko eh, araw-araw buksan. So ito ay computer room. So habang may mga batang natuloy dito. Pero ngayon ay isa na lang yung ano ko, yung batang ampon ko. Yung isa ay binalik ko na sa magulang niya, sa mga kapatid. Kaya ano, yan ay computer room. So ngayon ay walang computer. <laughs> Ang room. Kapatid ko nga ang natutulog dyan. Sabi ko laging buksan ang mga pinto para makasingaw. Ayan.
So nakikita nyo guys yun sa baba na yun. Yan yung pinapagawa kong bahay. Mamaya ako ipaano sa inyo. Pakita. Ayan. Ayan kapatid kong isa. Nagkukuha ng gabi para sa kapatid ko nasa Paris. Ayan. So yan. At ano, pakita ko naman sa inyo isang kwarto na tinutulugan ng isa kong daming pa na butterfly na mamatay. Butterfly yan, kalat. So dito natutulog yung apo ko. <laughs> Ayan, hindi nagligpit. Sorry. So, hindi nagligpit yung bata. Nagpa-enroll siya eh, maagang umalis. So ayan guys, naitour ko na kayo sa buong bahay ko. Hindi nyo pala makikita yung aking CR, toilet doon sa baba. Ano ko naman sa inyo doon sa dirty kitchen. Maaraw na. Sinag na ng araw. Siya ko yan. <laughs> Nung bata-bata pa. So dito ang dirty kitchen. Pag ganitong ano, 8 o'clock pa lang guys, pero ano, hindi na kami nakakapag-breakfast dito. Kasi grabe ng init. So dito ang ano, dirty kitchen. Ayan. Diyan kami nagdi-dinner kasi malimit dito. Tapos breakfast maagang-maaga para hindi pa mainit. So dito yung toilet ng dirty kitchen. Ayan, may shower siya. So ito yung dirty kitchen. So yung minabing dirty kitchen, dirty talaga daw yan. Makalat din. Dito guys ay puro plastic ang pinagagamit ko kasi nga mga bata nangabasag yung ano ko, mga pinggan. Ito may puso ako dito. Yan. Daming aso. Good morning, Neng. Nakapag-enroll na kayo?
Mag-enroll pa lang po. Nakalimutan niya po yung card.
Ah, kalokang bata. <laughs> Late na kayo niyan.
Opo.
<laughs>
Tagal kasi ni Ruby.
Ito yung mga ano. Ito yung likod ng bahay. Ito yung kay, ay, hindi ko pa tapos yung inaano ko sa ano, bulaklak. Nalagay ko pa yan eh. Sasabit ko kaya tagilid pa yan. <laughs> Hindi pa nakapako. Papagapang ko yung yellow bell ko. Ayan, tapos yan ay bodega. Ikot tayo sa likod. So dito yung likod. Ayan. Ito, may isa akong gate dito papunta to sa bahay ni ate. <laughs> Ayan, si ate. Doon ate ko. Hindi ko na ano, kukwentuhan ako, hindi pa ako tapos mag-video. So ito yung paikot. Buhol-buhol ko kayo para hindi kayo mag-away-away. Mga aso talaga na to. May magtatay nag-aaway. So dito yung aking maliit na garden, guys. So marami na naman akong hinog na papaya. Susungkitin ko na naman siya mamaya-maya. Kainin ko ng breakfast. So ito yung kubo ko. Yan ako pag ano, mainit masyado sa bahay, diyan ako nagtatambay. Yan, dami kong papaya. So yan ang ano. Paluin mo nga yan, Ruben, para ano. Nag-aaway-away eh, dahilan sa babae. So yan, yung isang bahay na pinapagawa ko. Diyan ko ilalagay yung garahe sa bahay <laughs> niya. Papabubungan ko yung kalahati ng bahay niya para yung garahe ko ay may bubong. Ayan. Yan, Kuya Dulfo ko yan. Ayan si Ruben sa loob. Sa bahay ng Ruben yun. Doon ko ilalagay yung garahe. So ito ay kasi Kuya Dulfo. Ito yung bahay na pinapagawa ko para sa kanya. Hindi pa rin tapos. Ang ingay, pasensya guys ah. So yun guys, at <laughs> napakita ko na nga sa inyo, na-tour ko na kayo dito sa aking munting looban. So ito nga itong bahay ng kuya ko na pinapagawa ko. So ayan. So pinabutas ko na itong bintana kasi madilim. Dati walang bintana yan. Tapos dito sa kusina, pinabutas ko na rin dalawang side kasi madilim nga sa isa sa banyo. Ayan, pinabutas ko na rin yan sa banyo.
Tapos yan ang maliit niyang kusina. Tapos yan, pinabutasan ko na rin. Ngayon, nagkailaw na, ay, nagkailaw, nagkaliwanag na siya. So, maliit lang naman siya, guys. Dalawang kwarto lang siya. Ayan. Hindi ko lang matanda kung anong laki nito, guys. Huwag niyo na ako itanong. Huwag niyo na akong tanongin, nalimutan ko. So, bale sila yung magiging bantay lagi ng bahay ko. So, pag natapos na to, dito na sila lilipat. Para ano. Tapos yung kapatid kong isang yan. So,